So, dito na tayo sa ano kasi HC Play. Dito ako bumibili nung dati nung may pisonet pa kami dito kasi tard. Yung mga ano namin parts.
Ah, kano ko sir? Yes, sir.
Miss na mo itong ano, itong coin slot na anti-theft sa pisonet, piso wifi.
Kani?
Mo ba na siya?
Mo na yung mga available, antay ho.
Magandang hapon sa inyo kasi tard. Kagagaling ko lang ng biyahe pero ngayon tatlong round lang ako dahil nasira yung unit ko mga kasi tard. Dito ako ngayon sa may ano, Ponciano, harap ng yung Vivaldi Hotel at saka dito sa may harap din ng Davao City Central Post Office. Ayun kasi tard, punta muna ako sandali ng We Dynamic, then bili muna ako sandali ng yung coin slot namin dahil yung sa piso wifi namin sira na kasi yung ano coin slot, kaya bili muna ako sa We Dynamic kasi. Kaya tara, samahan niyo ako kasi tard. Hapon na. Time check is ano na pala, 4:44 in the afternoon kasi tard. Sana pero parang umaambon, sana hindi ako maabutan ng ulan. Oh, sige lang. Tatlong round ako ngayon. Hapon, ganun din, apat na round. Pero sige lang, babawi lang tayo kasi tard. Hindi naman araw-araw na sira yung unit namin. Babawi lang tayo. Okay. Yun lang. Dito tayo sa daan sa ano kasi tard, sa may Oyanggorin. Yan, Oyanggorin. Ganitong oras, ano na kasi itong mga past 4 na, umpisa na ng pick up mga kasi tard. Kasi yung Dynamic doon yun sa may Agdao kasi tard. Kaya pagod. Yung ano, sige lang. Inaantok ako.
Yan lang tayo. Laban-laban lang. Para sa pamilya. Kailangan natin magsikap para sa pamilya, sweetheart. Sana bukas, tuloy yung biyahe natin. Yung siraan. Para makabawi tayo ng dalawang araw. Sira na tayo. Humingi ng maintenance unit sa sweetheart. Sige lang. Dito tayo sa may malapit na sa ano kasi sa NCCP, Ayang Gurin. Maya to kasi start mga past ano man kayo, malapit na mag 5 PM. Pag mamaya mga 7 to 8 wala na itong tao, ano na dito, kunti na limang tao dito dahil kasi magsarado yung mga establishment, mga tindahan dito. Mga 7:30 ganyan, sarado 8 wala na. Ano to dito mamaya, kumbaga wala na masyadong tao. Kasi mag-opening kasi dito kasi start, na maaga sila mag-close dahil nag-open dito mga 8 PM. Yan, isa hanggang ano, hanggang 6, marami pang tao. Pag past 6, 7:30, 8, wala na dito. Konti na lang. Kasi maaga sila sa nagsara dito yung mga charge establishment dito kasi tayo. Ito ay sa may Banggoy. Dito tayo ng Agdao.
Hindi na tumitingin. Diretso lang ano. Ay, nako yung sa mga ano dito kasi start. Mga tricycle dito. Tumitingin kung magpunta ba sa kaliwa o kanan. Malapit na tayo sa may We Dynamic start. Medyo pag ganitong oras din dito, papuntang ano, Agdao Palengke, medyo traffic konti lang naman. Masyadong ano matagal. Kasi <clears throat> pag ganito ding oras, may ano Agdao, hindi mo mamamalengke. Ganitong oras ng hapon. Oo, hindi naman masyadong traffic. Kumbaga light traffic lang ako start. Gilid-gilid lang muna tayo dito. Oh. Okay. <clears throat> Kanan tayo. Malapit na tayo kasi start sa may way namin kasi start. Oh.
Ayan o. Maambon na dun. Sana hindi pa ito ulan. Dahil hindi ako maabutan ng ulan kasi card. O, dito na tayo sa ano kasi card, HC Play. Dito ako bumibili nung dati nung may pisonet pa kami dito kasi card. Dito ako bumili dati yung mga ano namin parts. Kaya patay ko muna sandali kasi card. Doon ko lang i-on sandali ngayon sa may pagpasok ko na sa loob. Okay? Pasok muna ako sa card sa loob. Yun na yun. Yung computer parts na nagbibinta. Oh, anong number?
Party number A1162 window 4.
Ayan, start. Ay.
385 lang, sir.
Mga meron ito. Mura na ito mga ano, laptop na mga sikahan dito kasi card. Meron mga laptop dito. Ayan, movie maker. Mga meron dito.
Padili lang ka, sir.
Mga headset, keyboard. Mura dito kasi card.
Party number A1172 window 3.
Number 17. Ah, kano ko para, sir? Yes, sir.
Miss na mo itong ano, itong coin slot na anti-theft sa PisoNet, piso wifi.
Kani?
Mo ba na siya?
Wala yung mga available, antay ho.
Okay. Pwede siya sa daan itaod, no? Pila ni siya?
Para, sir. Tag 385.
Okay.
Isa, sir.
Okay. Ansa na naka ano na siya? Naka-set up na ni daan, no?
Igo na siya itaod.
5, 10, 20. Okay.
Isa lang, sir.
Isa lang, ma'am.
385 lang, sir. Sa name ani, sir?
Aaron. Mura na pa dito, 385.
Isa ba na lang ako? Kani lang, sir.
Ito lang kasi ito, 385. Anti-theft coin slot. Aaron, okay na? Okay. Ma'am. Maganda dito sa ano, mga Monitor. Tagpila ni siyang ani. Magkano to?
Ngayon mga price.
Makita. <laughs> 9,000?
1, kani 9,350. Kani 7,000.
Hindi ano ba no? Okay po siya sa desktop ba no? Desktop siya ba? Ganda rin. Ito 7,000. Yung malaki-laki 9,000.
1,000.
Okay din siya. Mura lang siya kasi card. Yung ano din siya dito. Yung ano lang, ordinary lang ng mga monitor. Ayun dito. Okay. Dito si card, pag order ka dito, antay mo na tatawagin lang yung pangalan mo ba? Habang mo makuha, bayaran mo na pag mo. Okay, maraming salamat ulit mga kapatid sa pagsama niyo sa dito. Dito sa may media na bumili ko ng ano. Okay, bye-bye.